Ito mga idol ang ulam ni Manong Guard ngayon. Yan o, yan po. Diba? Masarap yan, manamit-namit na, nasura. Katarungan at kalayaan na pinagkikilos ng sambayanan. <laughs> Oh, may tatlo pa. Mga idol, subukan na natin magkain na naman, oh. Dito nga mga idol, ah, nag-voice over na lang ako kasi medyo maingay yung nasa paligid ko. Ah, kaya voice over ko na lang. So, kumakain ba kayo ng mga ganito? Ganitong ulam, talong. Ito yung paborito ko eh, yung mainit pa. Matamis-tamis pagka ano, nakain. Ayan o, kaya nga binabalatan ko na yan. Nagulat pa ako dyan eh. Kala ko nahulog ang kalahati. Yung pa dulo lang oh. Kaya kinain ko yung karugtong. Matamis eh, sayang. Ang ulam ko dyan, tuyo sa kahito. Yan oh. Ulam ko pa kagabi. Ayan. Matamis ang lasa, kaya mga idol subukan ninyo. So, shout out pala dyan sa mga panood ng aking video. Ah, pasuyo naman. Baka pwede payakap. Kahit isang like lang, okay na yon. Eh, kung mga one thousand kayo dyan, di one thousand na like, pwede na sa akin yon. Masayang masaya na ako doon. Basta dumaan yung video ko sa inyo. <clears throat> Yan o. Sarap na sarap dyan si Manong Guard. Matamis-tamis. Paboritong paborito niya yan. Yun o. Ah, yung ulam ko kahapon na kalderita. Yung ah, hito na kalderita. Dito ako sa loob ngayon ng banyo para walang ingay masyado. Ah, dito ako nag voice over. Kasi mahirap naman na panoorin lang niyo yan, wala nagsasalita. Yan o, sabi ko nga dyan, masarap. Kaya lang, hindi niyo marinig. Kasi binoise over ko na lang yan. Kasi maingay yun, sa tabi ako ng kalsada eh. Nabitin pa nga ako dyan. Kumuha pa ako uli ng isa. <clears throat> You know? Sarap niyan mga idol.
Shout out pala sa solid followers ko. Ah, solid na nagsusuporta kay Manong Guard. Yung mga nagla-like, saka nagko-comment. Salamat sa inyong suporta mga idol. At doon sana sa uh, silent viewers, maraming salamat po. Mabuhay kayo. <clears throat> Mapagpalang araw. Mainit mga idol. Ayan o, pinapakita ko nga oh. Manamit-namit talaga. At makikita nyo dyan mamaya nung masamid ako. Kasi inasalat ko talaga yung anghang ng ano, kaldereta at saka init ng talong. O yan o. <clears throat> Halos di ako makahinga dyan. Nasamid si Manong Guard dyan. Sobrang sarap. Oh, diba? Yung iba dyan, ikakat na yan. Pero ako hindi. Totoo lang tayo yung nangyayari. Diba? Pero sabi nga naman ni ano, may napanood ko na pwede naman daw magsinungaling dito. Kasi diskarte daw yon. Pero pangit yung magsinungaling ka. Ano, yung totoo lang. Tuyo, di ba? Saka hito. Shout out mga idol sa lahat kong followers at sa lahat na aking viewers. Maraming salamat sa inyo. At kung araw man at gabi, saan man kayong sulok ng mundo, ah, sana'y laging nasa mabuting kalagayan kayo. Salamat mga idol. At sunod nyo, nandito ako, nakakatanaw ako sa ano eh, Eco Park ba yun? Habang nagsasalita ako, pinanonood ko yung video. Pinanonood ko rin yung Eco Park. Pupunta rin ako dyan at bibidyo ko rin. Or mamaya, <clears throat> akit ako ng excuse sa building para doon lang, i-video ko lang yung marami na palang tao dito sa Eco Park ng Meycauayan, Bulacan, Barangay Pajo. Ang ganda ng view doon ah. So, yun oh. Malapit nang matapos ni Manong Guard. Pero, oh, maubos. Hindi naman niya ubusin yung kanin na yan kasi para pa mamaya yan gabi or tanghali. Kasi mag-street ngayon, linggong, ah, linggo ngayon. Chin shape. Yun oh.
Sarap na sarap si Manong Guard dyan, mga idol. Salamat sa mga nagtatanim ng talong. <clears throat> Kung di dahil sa inyo, hindi makakain si Manong Guard ng talong na paborito niya. Yan o. Oh, tapos na siya. Ah, hindi ko inubos yan kasi para mamaya may kakainin ako tanghali. Atin ko yan hanggang gabi. Ah,